Agoy, agoy, may naligaw na bata. Charis, pamangkin ko nga po pala ito. Pamangkin na iyakin, pamangkin na makulit, pamangkin na gigil. Charot. <laughs> Pati ako gusto ko na rin umiyak eh. Hindi ko mapatahan tong bata na to eh. Di ko alam kung ba't nang iyak-iyak. <laughs> Kita nyo, kapag ako ang umiyak, tatahimik yan. Magpapalit kami ng pwesto. Ako ang papadedein niya. <laughs> Charot, padidiin. At yun na nga, naisipan kong ipagtimpla siya ng gatas niya. Baka nagugutom lang to, kaya siya nagkakaganyan.
Yan.
Bagamat hindi pa ako nagiging ina, pero naranasan ko na ang maging isang nanay.
Oo.
Oo, dahil alam ko ang hirap kung papaano magpalaki, o paano yung mga pangangailangan, o paano mag-intindi ng isang bata.
Naranasan
Naranasan ko rin na mapuyat sa gabi dahil sa kakatimpla ng gatas para may papadede sa bata. Napagod na din ako sa kakasayaw, hindi dahil sa dancer ako, kundi dahil sa naghehele ako ng bata para maayos na makatulog at mahimbing ang tulog niya. At naranasan ko rin na mag-CR na kalong-kalong ang isang bata.
at
Naghuhugas ng gamit ang isang kamay lang at umaabot lang ng 2 minuto ang pagsi-CR.
at dahil
Dahil kailangan kong magmadali dahil may batang naghihintay. Batang makulit, ngunit may bata ring magpapasaya sa'yo dahil nakakawala sila ng stress. Bagamat minsan mapupuno ka, maiinis ka dahil sa pagod.
dahil
Dahil syempre, tao lang, nagkakamali, nasasaktan, napapagod, hindi tayo robot. Pero hanggang dun lang yon. Mapapagod, pero hindi susuko. Magpapahinga, pero hindi mamamahinga. Katulad na lang ng batang to, mukhang inaantok, pero ayaw matulog. <laughs> Mauubos na't lahat yung dinidede niya, mauubos na rin yung tubig niya, ayaw pa rin matulog. Anong ipapadede ko? Wala pa naman akong gatas. <laughs> Charot. Sa aming dalawa, mukhang ako ang makakatulog. Siyempre, di ako matutulog eh. May binabantayan din akong tindahan. Baka palayasin ako dito ng amo ko. <laughs> Sa ngayon, sa lahat ng dinanas ko, wala pa akong naaalala na pinagsisisihan ko.
lalo wala
Lalo at nakaraan na yon. Wala naman talagang kasisi-sisi doon.
bag
Bagkus ay may natutunan pa ako. Kung hindi lang iiyak ng malakas tong batang to, kanina ko pa yan kinagat. Gigil na gigil na yung mukha ko. <laughs> Tingnan niya, ang cute! Iyuy! Bata, bata, paano ka nga ginawa? Charot. <laughs> Siguro kaya wala pa akong anak hanggang ngayon kasi alam ko na kung papaano ang magkaroon ng isang anak. Mahirap pero masaya.
lahat na
Lahat ng bagay ay may rason na hindi na dapat pang itanong.